Hello guys! We're here in supermarket now and we will buy fish. Fish na bilasa. <laughs> Hindi naman. Um, okay pa naman. Medyo okay pa naman. Mga frozen nga lang at medyo may mga sore eyes na sila. <laughs> Pero okay na to para kahit papano makatikim-tikim pa rin ng mga paboritong ulam. So ayun na nga guys, nakauwi na kami ng kasama ko at eto na ang aking nabili. Isa sa mga nabili ko guys. Kung So ayun guys, let's see kung magkano ang hipon dito sa Qatar. Ah, ayan, thirteen point eight one. Ayun guys, thirteen point eight one. Kung i-convert natin sa peso, thirteen point eight one, i-multiply natin yung thirteen point eight one sa peso. Magkano ba ang palitan ngayon? fifteen point five zero. So, thirteen point eight one times fifteen point five zero equals two hundred fourteen.
Wow!
So, sa ganito karami guys, two hundred fourteen na to sa atin. O, diba? Hindi ko lang alam kung alin ang mas mahal, kung dito or dyan sa Pinas. Kasi syempre, hindi ko naman ngayon alam kung magkano ang, ang bentahan ng mga hipon. Siguro mas okay sa Pinas dahil nga doon eh, mabibili mo ng fresh. Pero pag dito na, um, pagtsatsagaan ko na lang yung mga frozen na ganyan dahil nga alam nyo naman na mahirap talaga ang mag-, mahirap ang pagkain dito, mahirap hanapin dahil nga nasa ibang, nasa ibang lugar tayo. Hindi naman basta-basta dito makakabili ng kung ano-anong pagkain. So, para sa akin, okay na rin yan. Budget ko pang isang buwan. Except dyan guys, meron pa naman akong isda at chicken na, na pwede kong i-alternate sa pang-araw-araw na ulam. So, ito naman guys, yung sea bass. Sea bass, ewan ko lang kung anong tawag nito sa atin. So, ito naman po ang presyo niya dito. nineteen point eight six. So, kung i-convert naman natin siya sa peso, nineteen point eight six ba yun? nineteen point eight six times fifteen point five zero equals to three hundred seven point eight three. So, Diyos ko Lord, napakamahal. <laughs> Napakamahal na, isang piraso lang. three hundred seven na siya. So, sabihin natin three hundred eight na. So, ito naman guys, tuna. Ayan, dalawang piraso. Medyo hindi na masyadong, ano, pero okay pa naman, mapagtsatsagaan pa naman. Ito naman yung presyo niya dito. eleven point four zero. Kung i-convert naman natin siya sa peso, fifteen point five zero times eleven point four zero equals to one hundred seventy-six. So, ayun guys, ang presyo niya. At eto naman, Sultan Basi kung tawagin dito, eto yung presyo niya dito, sixteen point seven five. Kung i-convert naman natin siya sa peso, sixteen point seven five times fifteen point five zero equals to two hundred fifty-nine point six two. So, sa, kung iisipin mo, dalawang piraso lang, napakamahal na para <laughs> kumpara sa akin. Kumpara sa akin ha, ewan ko lang para sa inyo. Para sa akin, napakamahal na yan kung pera na sa Pinas. Dahil syempre, hindi naman, hindi rin naman natin, hindi rin naman natin basta-basta nakukuha-kuha agad yung pera ng ganun-ganun na lang. Kaya syempre, para sa akin, napakamahal na to para sa akin. Kung sa Pinas nga eh, nabibili lang namin sa, sa pamilya ko, nabibili ko lang, budget ko lang sa pambili ko ng ulam is one hundred pesos lang. Minsan fifty pesos pa. <laughs> So ayan, mag-isa lang ako. Tapos nakakabili ako ng ganyan, ganyang kamahal. Pero okay lang yan sa akin, at least kahit papaano, natitikman ko pa rin yung mga gusto kong ulamin, mga gusto kong iulam.
Okay.
So, ayan na guys. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa channel ko. At sa mga hindi pa po naka-subscribe sa channel ko, pakisubscribe na lang din po. And pahit na rin po ng notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko pa. And maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa channel ko, lalong-lalo na sa mga subaybay sa akin sa lahat ng mga ina-upload ko. At, at sobrang thankful ako dahil may mga friendship ako na andyan para suportahan ako. Kaya thank you sa inyong lahat. Shout out sa inyo mga besh. So pagpasensyahan nyo na kung bakit ganyan ako maglinis. Maglinis ng isda kasi hindi po talaga ako marunong maglinis ng isda. Kaya sorry naman ha sa mga makakapansin kung paano ako maglinis. <laughs> Ayan, bihira lang po kasi talaga maglinis ng isda kaya ayan, hindi na practice.
So, okay na yan. At least kahit papano ay basta ang mahalaga malinis lang, malinisan lang ng maayos, di ba? Ganun din naman, eh, pag kinain mo din naman, oh, malulusaw din naman yan sa bituka mo. <laughs> So, ayan na guys. Sobrang thankful ako and super blessed dahil andyan kayo na kahit walang, kahit minsan na wala nang, wala nang kwenta yung vlog ko eh. May mga tao pa rin na naniniwala sa akin. <laughs> So, ayun na nga guys. Sobrang thank you and good luck po sa lahat. At sana ay pagpalain pa tayo ng Maykapal. So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog at maraming maraming salamat sa inyo. Again, God bless. Sa aking